Salamat, tay. So ayan, nandito tayo sa pabahay pa rin ng gobyerno ng N H A. At uh, magtutour tayo dito. Mukhang napakarami ng residente rito. So mukhang na-upgrade na nila lahat yung mukhang na-upgrade upgrade, upgrade na nila yung mga kabahayan, no? So bali tatlo yung pabahay dito, Bronzeville, Vermont, at uh, ano pa ba isa? Kalimutan na natin. So ayun, may talipapa na dito sa Bukana. Oh, ayos oh. Ay, talipapa na. Haba din ng talipapa na nila. At uh, ang laki na rin itong pabahay na to ah. So ayun, oh, ano na. So ito yung main road nila, uh, makitid kumpara dun sa mga tawag dito, sa mga pabahay natin na laging nating uh, nabibidyuhan. At ayun, uh, magaganda na rin yung mga bahay dito. Mga mga napaayos na ng mga beneficiary, ayan oh. So at saka yung parang walk na papunta dun sa mga kabahayan, maliit din. Ayan oh. Dito nyo, hindi ganun kalapad. Saka yung highway niya, medyo maliit. Talagang pang uh, salubungan lang ang sasakyan. So ayun, at uh, mukhang ang laki ata nito. Ah.
Saan tayo nito? Sa subdivision.
Ikot-ikot lang tayo. <laughs> So ayan, at uh, parang halos lahat ng bahay dito may second floor na. Mga napaayos na nila. Ako, copyright tayo doon. May music. So ah, ito na yung pinakatulo ng bahay.
Wala.
Ikot na tayo dito, kanan tayo dito. Ayan, oh. Ilog din.
Ilaw na tayo dito.
Oh.
Ah, kamalaw na tayo dito.
Ha? Siyempre, <laughs> ikaw, dito lang. Dito lang tayo sa loob ng pabahay. Marami tayo makapagtanong.
Ang daming pasikot-sikot nito. Oh.
Parang na-crowded din ako dito sa lugar na to, sa pabahay na to. Parang ang daming So, ayan, dito sa gilid, ah, may ilog din, oh. Dito sa kabilang side, oh. Ah, ilog din. Ito, ganda. Hello! Shout out! <laughs> Ayan, oh, nakikita nyo, ito na yung dulo at ah, yung kabila ay ah, parang, parang vlog na ba tayo dito? Hindi pa.
Vlog na ata.
May basketball court dun sa dulo, oh. Oo, oh, ganda. Ah, ganda naman ng pabahay na to. So, ano itong instructor na to?
Yung school nga to.
Yung ang ano rito, ito ito kabila gagawin. Tapos, ah, ayun, may basketball court. May basketball court, tapos, um, pool na rin.
Ano yan?
So, ayos. Napakagaling na nung uh, pabahay na to. O, ayan, oh. So, yung mga residente, meron na libangan, may basketball court. So, at uh, ito, yung school na rin. Nakikita nyo. So, magaling. Ah, ito naman na yung Belmont na rito. Belmont, ah, diretso lang tayo dun sa dulo dun kung saan tayo makakarating <laughs> dito. Kung saan tayo mapupunta. At so, syempre, yun, ah, makikita natin na marami na rin mga nagpaayos ng bahay. So may gym pa. Hindi na natin na videoan yung gym, yung gym nila. So yun lang, napansin ko dito, medyo makitid lang talaga yung kalsada. At uh, parang parang lahat ng bahay ay may mga pamilya na, oh. So makikita niyo to, ito, ang ganda, oh. Wow! Galing, nakakatuwa naman na yung mga beneficiary, eh, napapa-improve nila yung mga bahay ng, uh, ng gobyerno. So palabas, labas na.
Saan na tayo?
<laughs>
Labas na tayo. Maligaw tayo dito.
So pasok tayo dito naman sa kabila.
Maligaw pa to.
Ang ito yung mga unang design ng pabahay na parang may loop type, no? Parang may second floor pero kalahati lang. Ayan, no? Tapos ayun yung mga highway, makikita at uh, papasok na siyempre sa mga kabahayan, kahit naman dun sa mga ano natin. So dito naman tayo lusot. Kabila.
Okay.
So ayan, oh, itong isa na to, oh.
Ayun.
Ayos din, oh. Yung hagdan niya papunta sa taas ay spiral. Maganda nga naman yan.
Ayaw mo doon dumaan.
Siyempre, save sa espasyo.
Paliko pa. Paliko pa yun.
Oh, ang ganda ng garden na ginawa na yun. Sa daanan. So ito, ayun, wow, ayos. So, galing. Ganda. Na-renovate na talaga.
Saan tayo?
Okay, dito naman tayo sa kabila. Ikot na tayo dito. So nakakatuwa na makakita ng mga pabahay na pinaganda na ng mga beneficiary. So makikita mo na rin na halos puno na ng mga residente itong pabahayan dito. Kasi ang dami ng ano, <laughs> ang dami na, parang crowded na yung uh, kalsada nila. Parang puno na. Toy, pwede magtanong saan yung pa-exit, Toy? Palabas, highway.
Dito ah.
Dito, sige.
Dito liko ka dyan, tapos may pag ganyan.
Pakanan.
Apo.
Salamat ha. Thank you.
Sabay may palawigan po, liko po kayo doon.
<laughs> Thank you. Okay, dito na tayo. Salamat po. <laughs>
Sabi ko sa'yo, dyan na lang sa may talipapa. Doon, diretso na lang.
Ito, may ginagawa pa. Ano kaya ito? Wow. eighty kilo mangga, oh.
Saan?
Ayun. Gusto mo?
Oo ba?
Hindi na. <laughs> Palengke pala ito, no?
O, dito tayo.
Ay, may talipapa na.
May talipapa.
May palengke na mismo sa loob ng uh, pabahay. Ang galing ng pagkakagawa nila. Meron na silang palengke mismo sa loob.
Dami mga saging.
Dapat ganito talaga sa mga pabahay, may mga ganito para hindi na kailangan pumunta pa ng palengke.
O, gano'n na tayo.
Dito na sa loob eh. Ayun na, lalabas na tayo. Exit na tayo. Ayun yung tour natin dito sa Roseville, Belmont. Ah, okay. Napabahay dito sa may uh, San Roque, Naic, Cavite pa rin. So, nakakatuwa yung ano dahil may palengke sa loob na mismo.
Pababa ako?
Huwag na. Ah, sige, pwede siguro. Hanap tayo ng pesto. Ayan, ayan, nandito to sa may ah, entrance ng ah, pabahay pa dito sa Naic, Brosville at saka Belmont na pabahay. So, ang ganda rin dun sa loob, no? Pagka pumasok natin naman, ito yung lugar. Ito yung main entrance. Palatandaan nyo yung B G M P na nakalagay dito sa harap. Ito yung main road ng San Roque Road, papuntang Silang Road sa kabila doon. So, yun lang.